Mga kaibigan, nito pong nagdaang March 19, 2025 ay inaresto ng NBI ang limang Intsik, isang Cambodian at isang Pilipino. Inaresto po sila doon sa Grande Island na nasa Subic, Zambales. Ito pong Grande Island ay isang isla na exclusive na ginagamit ng isang Intsik Corporation. Ayon po sa NBI, ginagamit itong lugar na ito para sa covert intelligence and surveillance operation nitong mga nahuling dayuhan. Dahil ito pong Grande Island daw ay vantage point. Dahil po ito ay malapit sa naval facility na ginagamit ng Pilipinas at ng Amerika. At hindi po makakapasok sa Grande Island ang isang bisita o isang turista kung walang permit yung nasabing guest. Kapag pupunta ka doon at wala kang permit, turista ka, hindi ka basta makakapunta doon sa nasabing isla. Kailangan mo munang humingi ng permiso doon sa Intsik Corporation na siyang gumagamit exclusively ng nasabing isla. Ngayon po, ayon din sa NBI, itong mga suspect ay nagpapalipad ng mga drones upang makakuha ng mga litrato at mga videos ng mga naval ships ng US at Pilipinas. At ganun din po upang makakuha ng mga litrato at videos ng mga naval facilities, mga naval structures doon po sa isla na malapit sa Grande Island. Ayon naman po sa records ng Bureau of Immigration, labas-masok na daw po sa Pilipinas itong mga nahuling dayuhan na ito. At ang kanilang reason ay sila ay mga turista at nagpupunta sila doon sa Grande Island para sa kanilang recreational fishing. Ang pinipish pala ay yung mga naval ships at naval facilities na malapit sa Grande Island. Ayon po sa NBI, itong Pilipino na kasama sa mga nahuli ay nagsisilbing driver bodyguard ng nasabing grupo at nahulihan din po ito ng baril.
Ngayon po, itong mga walang ito ay sasampahan ng kasong espionage at use of falsified documents. Ayon po sa Article 172 ng Revised Penal Code, ganon din po, kakasuhan din ng using fictitious name and concealing true name ayon po sa Article 178 ng Revised Penal Code. Ganon din po ng violation of Comprehensive Firearms and Ammunition Law, ito pong Republic Act 10591, at panghuli po ay ang COMELEC Gun Ban. Napapansin niyo po ba, mga kababayan, madalas laging merong kasamang Pilipino kapag may nahuhuling walang espiya dito sa bansa natin. Mga kaibigan, itong Pilipino na kasama sa mga nahuli, pwedeng siya rin mismo yung informant na nag-report para mahuli ang mga walang espiya na ito. Pwedeng siya po yung informant. Pero kung hindi po siya ang informant, eh sadyang hudas yung isang yon. Yung isang kababayan natin. Dalawa lang naman yan, mga kaibigan eh. Either ikaw yung informant na tumutulong sa ating pamahalaan o ikaw ay traidor sa ating bansa. Alin lang sa dalawa. Kaya po muli, mga kaibigan, ay nananawagan po ako sa mga hudas na Pilipino na sana ay gumising na kayo. Sana po ay itigil nyo na ang pagiging traidor at bayaran ng mga dayuhan. Itigil nyo na din po ang pagiging tanga at panatiko. Huwag niyong kampihan ang mga komunistang trespassers na talamak na sinasakop ang ating karagatan at mga isla sa West Philippine Sea. Huwag niyong kampihan ang mga komunistang dayuhan na gumagawa ng kawalanghiyaan sa ating mga mangingisda at sa mga tropa natin na Philippine Coast Guard. Mahiya naman sana kayo sa ating mga bayani at mga ninuno na nagbuwis ng buhay upang labanan ang mga dayuhan na sumasakop sa ating bayan. Mahiya din naman sana kayo sa ating AFP at PCG na handang magbuwis ng buhay para sa ating bansa. Ang tunay na Pilipino ay para sa Pilipinas at sa kapwa Pilipino. Ang tunay na Pilipino ay hindi magsasalita at hindi gagawa ng anumang labag sa interes ng ating bansa. Maraming salamat po at kita-kita po ulit tayo sa susunod. Maraming salamat po.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal.